Lalaban sa huling Paris Olympic Qualifying Event ang pambansang koponan, kabilang na si Tokyo Olympic gold medalist Hidilyn Diaz Naranjo. Ang kabuang detalye sa ulat ni Bernadette Tinoy.
Matapos ang matagumpay na kampanya ng pambansang koponan sa Asian Weightlifting Championship sa Tashkent, Uzbekistan, punteriya naman ngayon ng Team Pilipinas na sumabak sa pinakahuling Paris Olympic Qualifying Event na gaganapin sa bansang Thailand ngayong Abril.
Sobrang pressure at kinakabahan po ako, pero kaya ko lang naman po kasi pinaghandaan po namin itong laro.
Muli ring ipinagpasalamat ni Rose G. Ramos na pasok siya sa top 10 ng Paris 2024 Qualification Ranking Women's 49 kg category at sinabing paghuhusayin niya pa ang pag-iensayo upang madepensahan ang kanyang titulo. Samantala, nagtapos man sa ikalimang pwesto ng torneo si Vanessa Sarno, hindi naman ito maging hadlang sa two-time SEA Games champion na bumawi sa paparating na laban.
Sa target ko po ngayon sa Thailand is i-maintain ko lang po yung Olympic qualification ranking ko po para mag-qualify na po sa Paris.
Bukod sa dalawang manlalaro, isa rin sa inaabangan ng fans ang muling pagsabak ni Tokyo Olympic gold medalist Hidilyn Diaz Naranjo.
Dalawa kami naglalaro for 59. So hoping na sino yung mananalo sa aming dalawa ni Ando. So mahirap. Lahat naman kami mga atletang mag undergo Olympic qualifying for Paris 2024. Alam namin kung gaano kahirap ang pinagdaanan namin. Pero yun nga, it's worth it. It's for our country.
Sa ngayon ay nasa 8th spot si Hidilyn ng Paris Qualification Rankings ng Women's 59 kg category. Bernadette Tinoy para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.